Nagsalita na si Gerald Anderson, isang sikat na aktor mula sa Kapamilya Network, patungkol sa mga lumalabas na balita na nagsasabing sila na raw ng kanyang kasintahan na si Julia Barretto ay kasal na sa ibang bansa. Ang nasabing chismis ay nagbigay daan sa maraming katanungan at haka-haka mula sa kanilang mga taga-suporta at sa publiko. Sa isang panayam na isinagawa ng mga miyembro ng media, nagbigay si Gerald ng pahayag ukol sa usaping ito. Ayon sa kanya, kung sakaling magkatotoo ang mga balita na sila ay kasal na, hindi niya itatago ito mula sa kanyang mga tagahanga at sa publiko. Tiniyak niyang magiging bukas siya at proud sa kanyang relasyon. Sinabi ni Gerald, kapag nangyari ang ganang bagay, hindi ito isang bagay na itatago. Kahit nga si Mama Ogie Diaz nagtanong sa akin, "Gerald, totoo ba yung balita?" Sabi ko sa kanya, hindi po. Mas magiging proud pa ako kung mangyari yon. Ang pahayag na ito ni Gerald ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na maging tapat sa kanyang mga taga-suporta at sa publiko. Ayon sa kanya, kahit ano pang mangyari, hindi siya magtatago ng mga importanteng aspeto ng kanyang personal na buhay. Maraming fans at netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa issue. May mga nagsasabing ang balita ay isang resulta ng haka-haka at walang matibay na basehan. Mayroon ding nagdududa na maaaring totoo ang balita pero ang mga detalye ay maaaring hindi pa kumpleto o maayos na naipapahayag. Sa kabilang banda, may mga sumusuporta sa pahayag ni Gerald at nagbigay ng kanilang pag-unawa sa kung paano niya pinipiling hawakan ang kanyang pribadong buhay. Dagdag pa ni Gerald, kahit na tila klise na ang mga pahayag tungkol sa pagiging abala niya sa trabaho, totoo namang marami pa siyang mga naka-schedule na proyekto. Ayon sa kanya, hindi siya nagkukulang sa trabaho at patuloy na abala sa mga gawain sa kanyang career. Ang kanyang mga proyekto ay nagsisilbing patunay na siya ay nananatiling aktibo sa kanyang larangan at hindi siya nagpabaya sa kanyang responsibilidad bilang isang artista. Bukod sa mga nakatakdang proyekto, binigyang diin din ni Gerald ang kahalagahan ng pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng kanyang personal na buhay at ng kanyang career. Ipinakita niya na kahit gaano siya kaabala sa kanyang mga trabaho, hindi niya pinapabayaan ang kanyang relasyon kay Julia. Ang kanilang relasyon ay mahalaga sa kanya, ngunit pinipilit niyang panatilihin ang privacy nito upang hindi magdulot ng stress o pressure sa kanilang dalawa. Ang pagtanggap ni Gerald sa mga tanong ng media ukol sa kanilang relasyon ay nagpapakita ng kanyang pagiging bukas sa publiko. Ito rin ay isang patunay ng kanyang respeto sa kanyang mga taga-suporta na nais malaman ang higit pa tungkol sa kanyang personal na buhay. Sa kabila ng lahat ng mga chismis at balita, nanatiling mahinahon si Gerald at hindi nagbigay ng mga detalye na maaaring magdulot ng kalituhan.
Sa pangkalahatan, ang isyu tungkol sa kanilang alleged na kasal ay nagbigay diin sa kung paano ang buhay ng mga kilalang personalidad ay maaaring magdulot ng mga hindi inaasahang balita at chismis. Ipinakita rin nito na kahit gaano kakilala ang isang tao, ang kanilang mga personal na desisyon ay dapat respetuhin at hindi basta-basta husgahan. Si Gerald Anderson, sa kanyang pahayag, ay nagbigay ng halimbawa kung paano dapat hawakan ang mga sensitibong isyu sa isang propesyonal at mahinahong paraan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?